Okay, ato sang kuhaon karon mga kahigalaan kay ganina tungod man is linog siguro ganina o naapektaran ni pagkitong pagpirmero yung linog mahigala September thirty. Kay ganina nasundan mga kahigalaan ang akong kauban kaniadto sa Bombo Radyo nga kanhi konsihal sad mahigala dito sa Madridejos si uh, Amy Matis tuaron sa Hagnaya Port mga sukit tigpaminaw. Kay nabantayan nila mga kahigalaan nga medyo nitaas man kunong tubig indekin. Asa man tong video nga gisend ni uh, uh, Amy Matis be ato ko na ipakita mo ni Rald. Nani sa ikuan, nani sa audio. Oh. Misaka ang tubig dito sa port mga higala pantalan sa Hagnaya. Oh, mo ni oh. Sus Ginoo ko, unsa naman ning kuan ka nga samot man og taas ang tubig mga higala sa pier area. Oh, kana oh, dunggo sa barko kanang kuan. Na-report naman ni kasamang R V niya ngano man ni karon mas misaka mahinuon nig maayo. O mao ni ang pier ha, nabot na naanay tubig mga kaigalaan. Inigdunggo sa barko, inig uh, kani mga roro type of vessel. Inignaog nimo sa barko naanay tubig ang pantalan. Sus Ginoo ko. Unsa naman ning kalakiha mga sukit tigpaminaw. Ato kaon mahigala live si uh, tuwa karon sa uh, Hagnaya Port. Kini Hagnaya na sa kuan no? Daan Bantayan eh. San Remigio. O padong ni mga higala ang pantalan kanana ang padong dito sa Bantayan Island, no? Okay, atong i-check mga higala na nga linya karon. Ah, uh, si uh, former Madridejos Councilor Amy Matis. Yes, uh, Amy, good morning.
Good morning nimo, Attorney Ruphil. Good morning sa mga suking tigpaminaw sa D Y H P sa imong programa.
Mm, kumusta diha, ah, uh, Amy?
Actually, nagpaabot mis barko gikan sa Santa Fe kay wala pa man gyud ma mabalik, attorney. Ang nahitabo, nakabiyahe ang island shipping ganina mga alas kwatro, mga nga pasado. Kuan, ang wala pa kargahi og mga pasahero, kuan lang kanang mga tangki ba? Mga tangki, Attorney Ruphil.
Mm.
Unya kami nag <laughs> nagpaabot mi nga mobalik ug mao to'y among sakyan. Ah, ka, sa pagkakaron ni hunas na na inyo nakita nga video diyan, ni hunas na, wa nay dagat ang pantalan sa Hagnaya.
Okay. So pero kini ato nakita ang video kaganina pa ni nga medyo taas ang tubig.
Ganina. Ah, oh, ako mismo nakakita gyud ko ay nahitabo man gud, attorney, dunay ang first trip diri para sa isla alauna sa kadlawon. So naabot mi diri sayo pa mga siguro mga eleven ingon ana. So gi-inform mi nga dili makalarga ang series bus makasakay sa Roro kay Um, dako ang dagat.
Mhm.
Oh, so diri ra may mga pasahero sa palibot sa kanang pantalan sa Hagnaya kay di man sa pasudlan ay ilang passenger terminal kay ambot niliki daw.
Sus, Ginoo ko.
Murag ingon ana.
So ikaw unta padung katabok, padung katabok dito sa Bantayan Island?
So diri ra. Yes. Yes, padung ko tabok, attorney. Unya ang nahitabo nilinog as in wa gyud na ako na practice ang duck, cover and hold kay nakalitan man ko, attorney, ay dili gid dili gid kakatag-an sa imong reaction kung sa imong reaction.
Oo, oo, oo. Alauna size. Lahi na gyud sa aktual.
Grabe gyud.
Lahi gyud sa aktual.
Yes, lahi gyud sa actual. Unya sunod ang nahitabo paglinog, abi man ako mahugno ang pantalan kay naa na ba yung dagat, hapit na ba may maabti sa tubig sa dagat sa among gilingkuran.
Mm. Mm.
So kinsa bang kuan na di perti na kong dagan, so mao to nahitabo nga nalipong ko kay nidagan man ko. Dapat dai di giday mo dagan.
Mm. Okay, lisod man sa kayo pero karon magud murag nausab naman tong kana na ang duck, cover and hold god. Mo itudlo sa mga maestra sa una. Kuyawan man sa ta kini karon og simbako di ka mudagan og ma, lahi naman ang linog ron, kusog naman kaayo. Simbako og di ka mudagan, delikado pod og mga buildings panalitan, delikado matamukan hinuon ta.
Tinuod, tinuod na, attorney. So di gyud grabing
Abutang ta sa dilema kay kumudagan po ta gauyog ang yuta, delikado sad kayo.
mao nay nahitabo niya, dagko man day kaayo gyud ang liki diri sa puerto sa ah, Hagnaya, attorney. Ang kaning mga murag na ako'y na-send diha nga mga photos kaning liki ato pa ning primerong linog atong uh, gabi ba mga ten unsa to thirty-nine.
Mm. Oo, katong ah, September thirty, katong September thirty nga linog, nine fifty-nine ang exact time.
So oh nya gabi. Yes, oh nya ang nahitabo gabi ganina ang kadlawon paglinog ang dagat kanang ganing ang mga liki, ang mga kuan gawas ito sa mga liki, murag ingon ana ang nahitabo.
Kanina, wa mo mabalaka kani paglinog ug balik ganina, kusog ra bang linoga basin simbako og dunay tsunami, simbako lamang.
So, um ang nahitabo gi niingon man taga L G U nga mo to gipasaka mis babaw, gi ga, gakuan mi gipa walay bisag sakyanan, walay gipa pabilin diri sa Hagnaya Port, tanan gipa bakwit padung sa ibabaw kay ang tubig dagat paglinog ninggawas sa mga sa kaning karsada aning pantalan nga katong mga nangliki didto ni sud ang tubig.
Mm. Mhm.
Nakakita gyud ko mo nang paglinog, nag-imagine, nagtuo ko nga mahugno ang pantalan. Di perti na kong perti na kong dagan kay di gyud ka katag-an ay dili.
Sus, Ginoo ko.
Siyempre wa ka na expect na mahitabo ang linog.
Oh, lisod gyud. Unsa man ka orasan gikan diri sa Cebu City?
Niya ah eight thirty.
eight thirty niabot ka diha.
Sa Hagnaya Port.
Naabot mi diri mga eleven o mga yun na alas onse pasado.
Okay, ang kuno ta ani ang normal ani pag abot din ha, asa mi sakyan kining series?
Series o sakay sa Roro sa Island Shipping alauna.
O So inig-abot diha eleven P M unta, dapat mosakay ang series, sakay ng mga pasahero. Mo na say normal unta.
Oh, mao na normal. So ang nahitabo pakanaugon man gyud sa series bus ang mga pasahero. Niya kay di naman kasulod sa terminal kay wa naman pasudli. Kay niliki man day kuno ning ilahang te- passenger bus terminal nila diri.
Mm.
So diri na mi sa palibot sa pantalan mo to pag linog dinaganay. Ubay-ubay nga mga sakyanan ang kuan ay natanggong, attorney. Um daghan yung mga passenger bus ang natanggong diri sa Hagnaya Port.
So katong series bus inyong gisakyan naa po natanggong po diha.
Yes, oh, siguro mga lima, unom ka series bus ang naa diri.
Mm. So katong oo.
Kaya nag-abot-abot man.
Oo. So katong barko unta nga inyong sakyan padong sa Daan Bantayan, unsang orasa unta to supposedly kung normal pa lang mularga?
Naay alas onse, naay alauna.
Okay. So ang inyong tamang sakyan katong alas onse kay nakaabot pa man mo sa alas onse.
Oh, yes, oh, maon ta to. Nya wa ay biyahe kay tungod sa dako ang dagat, ang mga pasahero dili ka muubog kas dagat, murag dili safety ba nya.
Oh.
Plus ang service bus dili makasaka sa barko tungod sa kadako sa tubig.
Mm. Sus, Ginoo ko. Kay amo na bitaw ning ano ito mga video ng gawa. So karon lain na pud ni nga mo nang lisod gyud ito od kay kanana ang kuan man. Ang mahitabo muubog man ang mga pasahero gyud kung mosakay sa barko.
Pero eh, ang ingon sa among kananan diri sa karinderya, attorney, ang kani bitaw sa Coast Guard nga naa gid sa pantalan, medyo ni kuan siya, ni ubos ang kuan ni, ni hilig unsa na murag ni taklilid bagamay ang kuan.
Mm. Pantalan.
Nga diri sa pa, oh, pan, ah, ang passenger ang passenger terminal ng liki, ang mga ang mga kuan diri, ang mga kalsada diri sa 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 Hagnaya Port ng liki. Daghan kay liki as in super ingko ngano man kanino niya.
Mm.
O- okay ra man kuno di tuman lang sad ta kay pasahero ra man ta, wala man sila advice nga dili na ka pwede, pero gabi eh ganin ang kadlawon wala gyud gipabilin, pasaka gyud tanan,
Oh. Oo. So ang katong barko nga inyong supposedly barko nga inyong sakyan mao tong island shipping.
ipabakwit gyud sa babaw. Yes, yes.
Nya unsa man nakalarga day ganina?
Nakalarga, attorney, pero ang ilang gikarga, di man sila magkarga og pasahero, murag gi-priority nila ang katong mga tangki sa gasolina, mga ingon ana ba? Mga tangki nga mga flammable ang kanang karga mo'y giuna, walay pasahero gipasakay, ipahuwat mi.
Mm. Oo.
Unya nakamata ko
So pila man naka oras ang biyahe dito padong sa kuan kining inyong sakyan diha mo sa Sanrem, Hagnaya Sanrem, pila ka oras ang biyahe ganing adto padong sa Bantayan? Ah,
at mga usa ka oras.
usa ka oras.
Oo.
Okay, unya mobalik unta dayon to mo inyong gipaabot.
Naglibong bitaw mi nganong wa pa mabalik nga kanang kuan man unsa na rong orasa.
Mm, mm. Mo to inyong sakyan kung malitag mabalik to.
Ah, ah. Mao to'y sakyan kuno namo pabalik sa isla sa Bantayan.
Okay. Okay, but karon panalitan ko mohunas na karon, hunas-hunas naman so mga tubig sa pantalan ni hunas sa pod.
Nihunas na, attorney, wala ko makakita og tubig sa dagat sa pantalan. Pero ganina, grabe gyud.
Okay, ko makadunggo katong barko panalitan mo hunas, di ka to ingon nga kanana ang masangad pod hinuon diha.
Ah, dili, makadunggo ra, attorney. Makadunggo ra.
So mo to'y pabuto na lang para makasakay mo padung sa Bantayan.
Oo, murag ingon ana.
Asa man dapita in particular ang pantalan dito nga dungguan kanang inyong gikan mo San Remigio Hagnaya? Asa ni dunggo dito ni sa Santa Fe or sa Madridejos?
Sa Santa Fe, Santa Fe.
Ah, Santa Fe, no? Oh, so dakong kalangan hinuon ning inyong gikuan karon. Ug mao ni.
Dag, daghang nalangan gid hino na kinsa ba magdahom nagtuo man, attorney, nga hinay na lang kay mo na pila na mong two weeks na ang na, tukad sa primero linog, mura magnalinog na unsa man tong ganinang kadlawon nga mura dili man to aftershock.
Mm. Oh, pag-abot ninyo kaganina ang alas onse, kay alas onse mo mo abot, nakita na ninyo dagat nga nana kataas na or paglinog na?
Oo, ni, oh, na, ah, nag-anam na siya ka ang akong gilingkuran gabi eh, dili la kaayo layo na ng dagat, murag padung nga ba siyang mo suod sa karinderya nga akong gilingkuran kay wala may terminal.
Sus, Ginoo ko. Unya paglinog, unsa man ni- mas nidako pa gyud paglinog?
Nga mo ni mas ni dako ang dagat gyud. Wa na wa na gani paduuli ang passenger terminal ganinang kadlawon. Hasta sakyanan wa na ay nakaduol.
Oho. Mm, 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 mm.
Ang tan-aw man gyud nako, murag sa akong tan-aw lang ganinang kadlawon nga diri man gyud ko pagkahitabo, nagtuo gyud ko mahugno ang pantalan kay tungod sa kakusugan ni attorney. Nya sunod na pay dagat nga ning nagbukal-bukal ang gawas sa, sa mga karsada diri, mga kanang concrete kuan diri, ang katunang liki nang gawas ang mga dagat, tubig sa dagat.
Mm. Sus. Mhm. So unsa may advisory karon gikan sa Island Shipping? Unsa may ilang advisory karon? Paabot lang mo pasahero?
Ah, padayon. Oh, niya naman nag, naka, nag-issue naman sila mga ticket. Nag-issue na sa og ticket ang shuttle, ang super ferry shuttle.
Oh.
Uh, oh yeah, shuttle. Nag-issue nag ticket. Ah, normal na, ang wala man normal ang oras sa paglarga sa barko tungod sa nahitabo nga linog ganinang kadlawon.
Mm. So okay, natunong pa gyud nga linog, unya nag high tide kay ganina, mo nang nisamot ang dagat og kadako.
Kuan ko ni three days na nga ingon ani nga malunupan ang kuan ang pantalan sa Hagnaya o na nasamutan lang sa linog.
Pantalan.
But three days na kuno ni nga ingon ani gid nga ang tubig musud na sa pantalan.
Mm.
Di pareha sa una ba nga diri gikutos dagat, dili siya kaabot diri sa
Oo.
Pati Perti kusuga diha kay diha man sa norte gyud ang linog ganina.
Simento sa pantalan.
Perti kusuga mo kaingon kang murag mahugno ang pantalan.
Oo, uyog gyud siya, attorney, nga ingko dagko kay kog lakang sa pagpadung dito sa pikas tabok ba, padung na dito sa agianan kay ako nauna nga mosaka gyud ko padung sa babaw kay nagtuo mo ko mahugno tungod sa kakusog sa uyog.
Mm.
Nya na ako galingkod.
Mm. Sus, Ginoo ko. Sige, uh, Amy, uh, salamat kayo. Wala ko'y dugang pangutana, gawas kung duna pa kay dugang mga impormasyon nga mahatag namo diri sa kahanginan karon.
So, so far, attorney, maura na siya. Ang update is ni hubas na, wala na malunupi ang pantalan, and then ni biya, balik na og biyahe ang mga pasi kuan diri, mga di pasahirong barko diri sa Hagnaya.
Okay. Salamat kayo unya maayong buntag nimo, amping sa imong pagbiyahe padong dito sa Bantayan Island.
Salamat kay Attorney Ruphil.
R M N Exclusive. Exclusive.
Si Amy Matis to, mahigala, akong kauban kaniadto sa Bombo Radyo. Ah, diya nakakuanto trabaho gitog media sa una. Nya pagkahuman na ni dagan to, mahigala, konsehal dito sa Madridejos, nahimo tong uh, councilor ah, dito sa lungsod sa Madridejos. Okay, former uh, Madridejos Councilor Amy Matis. Salamat, Amy, no, sa paghatag og uh, update nato diri sa kahanginan. Naunsa ba itong Hagnaya Port, mga kaigalan? Uh, mo mao ni video hadi ganina. Ato nga balikan si uh, kanhi Konsehal Amy Matis, mga kaigalaan, nga tuwa na padong na sa may Santa Fe. Kasi nakadunggo na siguro sa Santa Fe. Ah, uh, yes, uh, Konsehal Amy Matis, back to you. Good morning pabalik.
Yes, uh, good morning pagbalik, attorney. Nakadunggo na mi, bag-o lang gyud.
Oh, dali ra day kay no, duol ra day kayo gyud ang kwan, kana na ang Hagnaya Port padong diya Santa Fe.
Nga usa lang ka oras ang kinakusgan nga biyahe.
Mm. Kumusta man sa diha sa isla sa Bantayan na paglinog atong September thirty? Okay ra mo diha, wala ra problema, pure buyag?
Pero buyag, attorney, okay ra gyud. Uh, minus ang damage sa isla sa Bantayan compared sa mainland Cebu sa fourth District. Wala ni mga casualties, uh, kaluoy sa Ginoo.
Mm.
Only lang kato lang sa simbahan sa Bantayan, uh, katong video nga makita sa kadaghanan nga natagak ang kuan. Kato gyud so far.
Katong Bell Tower, Bell Tower nga natagak mo to.
Uh, wala Yes, yes. Oh.
Oo, oo, oo. Sa Bantayan Island, Banta Municipality of Bantayan mo dito, no? Katong natagak nga kwan.
Sa Bantayan.
Oo, mo na siya nga lugar, ah uh, Konsehal Amy, kanang lugar ra diha kana na ang dunay mga life-size nga mga uh, imahin panahon sa kini ang uh, Semana Santa.
Semana Santa.
Oo.
Yes. Uh,
Kay ako nabantayan, nakaanak og kausa kanang Bantayan gyud nga municipality ug ang Madridejos nga municipality mo na dunay mga life-size nga mga imahe, no?
yes, especially sa Bantayan.
Specialist Bantayan. So katong ilang simbahan dito, dako man to ng simbahan, nakasuod man gani ko atong simbahan na katong mo na simbahan na ang nahugmak tong ilang kwan, ilang bell tower.
Oo, mao na siya. Ang San Pedro nga kuan simbahan.
Mm. Mm. Oo. So kumusta man diha karon pagdunggo ninyo, hunas gihapon, okay ra ang inyong uh, pier area diha?
Yes, um, ongoing ang construction improvement sa pantalan diri sa Santa Fe. So far, okay raman ang pagdunggo sa mga bus diri.
Mm.
Ang pag-aagi ba.
Mm. So at least ganina pag igo-igo gyud paghunas, gipasakay na mo sa barko. Nan pananglitan og niubog pa mo sa barko kanang taob pa, taga-asa man ang, ang tubig, taga-hawak ba, taga-tuhod ba, taga-kiting ba, unsa man na?
Padung sa tuhod. Lawom man sa lawom.
Padung sa tuhod.
Oo.
Lawom gid ay no, lawom-lawom na gid ay. So makabasa gid ay tuod.
Dili siya dili siya safe sa mga pasahero o sasakyanan
Oo. So na timing ganina nga hunas, so mahitabo ani inigday mo biyahe padung Bantayan Island, timing-timingon lang nga mahunas para makasakay ang mga tao.
para makasakay ang mga kaning mga bus sa series.
O mga bus o pasahero.
Yes, oo.
Oho. So mo na ginay buhaton gyud, pero unsa man kuno orasa na pud unya mo balik ang tubig kay depende man mo taob.
Yeah, igtaob mo sa to malapawan na sad gihapon balik ang pantalan sa Hagnaya.
Oo.
Naubos na man gid siya, attorney. Mao gyud sulti sa taga Hagnaya, naubos ang pantalan nila.
Murag niyo hulpa no, murag niyo hulpa inana.
Murag nihulpa, yes, oo.
Oh, so mura siya kuan kay matingalam ko ta nga dili man na unusual man kayo kay sa una calculated yun ang pantalan og bisa pag mutaob di gina moabot ang tubig, but karon moabot naman tubig, mosaka naman. So medyo dunay kakulian gyud.
Yes, oo. Mm.
Mm, okay. So mo ni ang atong uh, nakuha nga pinaka uh, latest diha nga kuan mga panghitabo. Uh, at least tingali whole day patingali karon nga way kuan maghunas patingali until unsa man kuan na ka ang hunas. Naka-idea diha.
I think gabi, gabi man siguro mo balik. Karong gabi mo balik ug taob ang dagat.
Oh, so mahitabuan ni murag usbon siguro ang schedule sa barko. Depende na kang oras kung kanus ang orasa nga dili mo taob.
Oo.
Katiting hunas mo na ibiyahe.
Wala na biyahe. Oo, naana namin kami sa sa mga tao ano biyahe kay kanang ingot ang traffic niya. Sunod ay alimuot
Hmm.
unlike sa adlawan. So ang start ng biyahe diri sa lancha, uh, I mean diri ang alas onse wala na kini daghang pasahero to and from Hagnaya Island.
Oo. Hmm. Hmm.
Mga biyahe dili man sa oh, dili man.
Hmm. Wala mapawong ang suga ganina, uh, Konsehal Ami, uh, Amy, ganina sa kwan kanang Hagnaya pag linog nga kusog ang dagat ni saka naman ang dagat diha. Wa ba maingon nga na, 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 na brown out dito?
Okay, putol-putol to signal, mga higala. Tuwa na sa isla si uh, Konsehal Emie Matis. Sige, salamat kayo, Konsehal Emie Matis, no, sa paghatag og uh, kini ni ang uh, update sab, no, sa mga panghitabo diha sa northern part of Cebu. Uh, niining uh, hitabo ang mga suki tigpaminaw.